Morning. Welcome to my channel, Nelson Mix Vlog. So, nagbalik ako dito sa ginawa namin noong nakaraan. Gusto lang namin ng aircon sa power supply. So, kahapon kasi, so, merong nag-report sila sa amin na nagkaroon ng problema na nangamoy sunog, amoy umusok dito sa compressor. Ngayon, uh, punta ako para i-check saka yung breaker para sigurado kung ano pa talaga naging problema. Yung compressor, so, okay rin naman yun kasi uh, para safe yung ano, mahirap rin naman yun na mag-alala sila na magkaroon ng problema yung unit. So kahapon naman, maghapon nila nagamit. Tapos ngayon naman, tumatakbo na siya ng kanina pa nilang in-start, umaga, alas otso. So alas onse na ngayon. Tatlong oras na siyang ano, tumatakbo. Dahil dito sa indoor. Ito yung indoor. Okay naman. Ganda ng takbo, ganda ng lamig. Sakto naman. Check ko yung breaker. Para sigurado. Nandito na rin. Check na rin lahat. Dala ko ng tester, lammeter. So, napaka-importante nito para malaman natin yung amperahe ng breaker. Kung ilang percent siya. Napaka-importante na makunan ng ano, amperahe. Ito na yung breaker. So, medyo mainit siya ng konti. Sa wire, wala naman. So, hindi na kasi tayo pwedeng tumaas ng breaker kasi mag-oversize siya. Kasi ito lang naman yung standard na size ng breaker para do sa unit ng aircon. Hindi kasi pwede na mataas yung breaker natin, magiging undersize na yung wire. So, sa wire naman tayo magkakaproblema kasi kailangan dapat yung ano yung size ng ilang amperahe yung breaker, yun naman din yung gagamitin na size ng wire.
Kunan natin ang amperahe gamit itong clamp meter. Set natin sa ampere. Ayan. Ayan yung arrow. Sa ampere. Mm-hmm. Yan. Kababa. So, ano lang to? Baba ng amperahe lang niya, oh. So, di man lang umabot ng fifty percent. So, pasok na pasok. Normal lang to. Kasi masyadong problema. So, nagkaroon lang ito ng problema ng starting. Pag-start nila ng unit. So, nagkaroon lang ng, siguro, nagka-spark lang doon sa may compressor. Uh, may naamoy sila na ano, yung sunog. Baba lang, oh. So, makakaalam lang ito yung mga electrician. Maalam sa electrical. So, ayan, oh, twenty-three point four ampere. So, yung breaker natin, forty ampere, napakababa pa. Kunan na rin natin yung main. Ito yung wire. Ito yung pinaka-supply ng breaker. Ito malaking wire na yan. Ito. Kunan din natin ang amperahe. Kung ilan yung pinaka total load niya ngayong araw. Ayan. Reset natin. Ayan. forty-two point five. So, ibig sabihin niyan, itong buong panel na to, yung ginagamit na kuryente ngayon ay forty-two, forty-two ampere lang. So, napakababa pa. Hindi man lang umabot ng fifty percent. So, hindi pa, hindi siguro ginagamit yung iba. Ayan.
So yun. At least uh, napuntahan. Na-check. Monitor. Takpan uli. So, normal lang naman. Normal lang yung ano niya. Wala yung problema. Yun, pauwi na naman. Inabot na naman ng tanghali, kainitan. So, ganun talaga. After ng gawa, so, kailangan pag may makitang problema, yung may-ari nung ano, yung mga kliyente natin, siyempre magre-report yun. So, kailangan natin balikan para hindi tayo magkaroon ng problema sa mga kliyente natin. So, yun yung mga nagbibigay sa atin ng trabaho eh. So, last week pa lang naman namin ginawa yun. Siguro medyo inan-ano lang sila nung pag-start nila kahapon, umaga. Pag-start nila ng compressor. So, parang may inaamoy sila na sunog. So nag-alala sila. So tama naman yun. Tama lang naman yun na mag-report sila doon sa gumawa. Mag-report sila sa amin. So yun. So binalikan ko ngayon para masigurado. So yun muna guys. So dito na ako sa highway. Sakay na naman ako ng bus papuntang U S T. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Salamat sa panonood ng aking mga video. Ayan, traffic na. Traffic na araw-araw dito, traffic. Kahit saan. Bye-bye!